Kadiri man sa inyong paningin, masarap naman daw nguyain. Iyan ang ilang exotic street food na ibinebenta sa Malolos, Bulacan. Kasama sa specialty nila ay piniritong tipaklong. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Mga kapatid, mahilig ba kayo sa street food? Or what if uod, palaka at mga insekto ang piniprito? Di ba kayong tikman to?
Hile-hilerang street food ang makikita dito sa Malolos Convention Center Food Park. Pero hindi lang yan kikiam, fishball o squid ball. Kung mahilig ka sa chicharon, pwede mong subukan ang chicha worm. Ang kamaro o cricket delicacy sa Pampanga, pati palakang bukid, meron dito. Specialty nga raw yan ni Ate Aiko Litaw na binansagang palaka queen ng Malolos. Pritong laman loob, litid at baga ng baka raw ang tinda nila noon. Pero nalugi kaya nag-isip sila ng kakaibang paninda.
Uh, nag-boom naman po siya sa mga tao. Kala nga po namin dati na hindi po siya magbo-boom dahil nga po uh, nakakadiri man pong tignan, pero okay naman po, nag, naging mabili po siya.
Locally sourced daw ang mga ito, habang ang mga superworm naman na ginagawang chichirya, sila na mismo ang nagkukulture o nagpaparami nito. Nagtitinda rin sila ng fried rabbit, uwak, one day old, pugo, salagubang at fried tipaklong. Hindi na kailangan magpunta sa Ratchada Market sa Thailand dahil sa halagang eighty pesos pataas, makakatikim ka na ng exotic street food. Siyempre, sinubukan natin yan.
Try na natin ngayon yung chicha worm. Na-try na natin to sa Bohol. And yun kasi salted siya. So maalat lang siya para ka lang kumakain ng chicharon. Pero this time, meron silang flavored na powder. So merong barbecue, meron cheese, meron sour cream. And yung isa sa bestseller nila dito, yung caramel. Ito nga yung kamaro. Try na natin. Lahat ito prito. Hmm? Para siyang yung taba ng chicharon. Yun yung pinakalasa. <laughs> Maganda ito pampulutan. Sarap. Itong cricket, iniisip ko kung ano yung kalasa niya. Para siyang mani. Pero yung alat niya, hindi siya ganun kaalat. Unlike dito sa kamaro, para kang kumakain ng chicharon na maliliit. Next naman na ito try natin is itong chicha worm na may kanya-kanyang timpla. Para kang kumain ng ano, ng singaling. <laughs> Singaling na may cheese powder. Ito yung caramel. Oh! Masarap, matamis. Para kang kumain ng caramel popcorn. Ay, thank you po. Dumating na ang ating palaka. <laughs>
Aba, para ka lang kumain talaga ng maliit na fried chicken. Tinimplahan pa raw na parang adobo at pinrito ito to perfection. Siyempre, hindi lang din pwedeng tayo lang ang titikim nito, kaya nilibot din natin ito sa food park.
Mm, masarap. Crispy. Mm. I like it. Parang chicharon na malutong na.
Ayos naman, masarap. Approve sa akin.
Ah!
Okay lang pala siya.
<laughs> Yung cheese kaya kinukuha niya, baka yung caramel. Matamis.
Mm, crunchy po and um, may lasa na talaga siya, parang mga natitikman natin mga local chicheria dito sa Philippines. Hindi siya lasang uh, in- insect, yeah.
Approve. Ah, okay.
Sarap.
Ano masasabi niyo, sir?
Akin na lang.
Sa inyo na lang, sir? <laughs> Hindi niyo naman naiisip na insekto siya, gano'n.
Hindi ko naisip pero nakikita ko.
Plano na rin daw nila dalhin sa Maynila ang exotic street food na ito para mas marami ang makasubok.
Basta street food, hindi papatalo ang mga Pinoy. Basta paalala lang po, siguraduhin ligtas at malinis ang mga binibenta at willing to take the risk ang mga susubok. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita. Tayo.
Ngayon naman, tayo mismo ang titikim ng mga exotic food na yan na pasalubong sa atin ni Mobile Journal Marymon Reyes mula Buko Juice.
Pops J, ready ka na?
Ito na ang itutulak mula sa panulak.
Red, ready ka na?
Ano ang dala mo? Ano ang dala mo, Marymon?
Bale, ito yung ah, assorted flavor yan ng chicha worm, yung super worm yan na ginawang chichirya.
Mm-hmm.
So, kung ano man yung mapipitas mo dyan, pwedeng cheese, sour cream, barbecue, or yung bestseller nga nila ng caramel. And then ito, yung kamaru, deli kasi yan sa Pampanga.
Oo. Mm-mm.
Hindi ko yan na-try nung nandun ako sa Pampanga.
Yes.
So I'm happy na masusubukan ko siya doon sa Malolos. And then ito, crickets to.
Oo.
Magkalahi lang naman sila, parang magkaibang species siya ng crickets. And then suka.
Mas kilala sa exotic food, Marymon, ang Pampanga, no? Yung karatig probinsya ng Bulacan.
Yes. Mm.
Pero ano ito? Uh, popular talaga sa Malolos.
Sila daw yung unang nagpakilala nito sa lugar ng Malolos. Yung mga palaka kasi sa atin sa mga probinsya, kinakain din talaga siya.
Okay.
So ang naging addition dito, yung super worm, yung kamaru, pati nga yung crickets.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Sa sayang nga wala, hindi natin naabutan yung rabbit daw, tipaklong, salagubang, uwak, lahat daw yung sinaserve din nila.
Oo. And um, mabentang mabenta ito sa Malolos.
Yes, Pops J.
Okay. Ay, di tikman na natin. Unahin na natin itong chicha worm.
Yes, Pops J.
Okay. Chicha worm.
Ang nakuha ko yung caramel. Matamis siya. Para siyang yung caramel popcorn sa mga tindahan.
Mm.
Alin kaya nakuha mo, Pops J?
Parang makeso yung natikman ko. Oo, cheese naman, cheese flavor.
Cheese.
Ito namang, itong maitim na to, ano to?
Eto. Yan yung crickets.
Mm-hmm.
Dapat matikman mo lahat, Pops J, pati itong kamaru.
At sila malutong, ha?
Mm. Kasi pinrito raw sila.
Mm-mm.
Fresh daw siyang kinukuha sa mga supplier.
Mm-mm.
And parang nga naman hindi daw agad mabubulok kasi mamamatay tapos pagka ano. So ito, fresh, lulutuin, tapos ready to serve naman na siya.
Si ate, meron ba siyang pwesto o tindahan mismo sa Malolos o nagkataon lang na uh, pinatikim niya dun sa mga dumalo, dun sa pinuntahan mo?
Doon sa munisipyo ng Malolos, libre daw kasi yung pwesto nilang lahat ng mga, ano siya, eh, food bazaar siya.
Oo. Mm-hmm. Okay.
So lahat sila, mga nakapwesto na raw talaga doon ng pangmatagalan na. So since last year hanggang ngayon, doon lang sila nakapwesto talaga. Kaya dinadayo raw sila ng mga tao.
And uh, siya ba yung katang- katangi-tangi nagbebenta ng mga ganitong klase ng exotic food?
Yes, siya. Siya lang ang nandoon nakapwesto. Ito po yung kamaro.
Etong kamaro, ito nakatikim na ako dati sa Pampanga.
Masarap siya.
Mm-mm.
Para siyang yung taba ng chicharon.
Yung mamantika, maalat.
Usually, ano ang uh, reaksyon ng mga nakakatikim? Uh, tinatanong ba nila kung malinis o okay bang kainin to? Yun ba?
Yes, Pops.
Oo.
Yun agad yung unang tanong nila, hala, malinis ba yan?
<laughs> Mm.
Safe ba yan? Hindi ba iikot yung tiyan namin dyan?
Mm.
Kaya nung naglibot ako, nung nilako ko siya sa mga tao, may ilang tao na naging, naging lingap sila.
Oo. Oo.
Hindi nila sinubukan kasi raw, baka raw hindi nila alam kung ano mangyayari sa sikmura nila. Pero yung iba naman, nag-experimental, sinubukan nila.
Ah, sabi nila cultured yung chicha worm, ano?
Yes, Pops J. Mm.
Ano ang uh, pinapakain nila? O paano nila inaalagaan ito? May farm ba? May pina-farm ba nila ito?
Mm.
Pa?
Meron silang ala- alagaan doon and organic daw yung pinapakain nila dito.
Mm.
Hindi nila sa atin sinispecify, pero yung mga prutas, mga gulay, yun yung pinapakain.
Mm.
Tsaka para masustain yung moisture kasi yun yung pinakakailangan ng superworms, Pops J.
Oo. Marymon, ang sinasabi nila masustansya yung mga ganitong pagkain, ano?
Mm.
Lalong-lalo na itong kamaro, sinasabi nila.
Mm. Yes, Pops J.
Uh, mataas ata sa protein, no?
Protein. Sa protein siya mataas.
Ito ba, eh, ini-endorso naman ng lokal na pamahalaan?
Nako, Pops J.
<laughs> ah, ah, oh.
<laughs> Ang kasi ngayon, actually nabanggit din sa atin nila nila ano ni, ni Palaka Queen na may plano na din daw sila mag-online selling, pero syempre aaralin daw nila yung pagkuha ng permit para ma-ship yan nationwide o kaya internationally din daw.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So sana raw umabot ganun.
But are they being encouraged by the local government o ano ba, may suporta ba silang nakukuha?
Mm. So far daw, <laughs> yun nga po.
Maliban sa pagbibigay ng libreng espasyo, di ba? <laughs>
So far naman daw, okay naman daw, supportive.
Oo.
Kasi nga, since last year pa sila nakapwesto doon and patuloy pa nga raw silang nagbebenta.
Oo.
Ang lagi lang daw sa kanilang dinobo-double check dyan, yung linis, yung safety.
Oo. Oo.
Kasi baka nga naman biglaan, hindi pala malinis, hindi pala safe, edi iikot yung tiyan.
Oo. O Marymon, halimbawa may party ka, no?
Okay, Pops J.
Ito ba eh, mga pagkain ihahain mo sa iyong mga bisita?
Mm.
No?
Charge to experience, yes.
<laughs> Ah, talaga, oo.
Oo, agad ang isasagot ko. Kasi looks can be deceiving lang naman. And very intimidating siyang tignan, yes, Pops J.
Kakaiba siya eh. Kakaiba. Oo, oo.
Pero pag tinikman mo naman, mo-overcome mo naman yung visual aspect nung nitong mga to, nitong exotic food.
Mm-hmm.
Tulad nito, lasang chicharon siya. So, ulit-ulitin ko siya.
Masarap siya actually, oo.
Mm.
Maalat-alat ng kaunti, pero malinamnam, ha?
Yes, kasi prito lahat.
Ito, lalong-lalo na itong kamaro.
Yes. Kamaro.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes.